Pinakuluan ko lang dito yung kamote, kamatis, sibuyas. Tsaka dinurog ko nung kumulo at nilagyan ko na yan ng bagoong. Ay, lagyan ko ng konting ano yan, magic sarap. Ganyan lang yan. Tapos, ilalagay ko na dito mga ating yung sitaw. So, ayan. Isusunod ko na dito mga ating ay ang sunod natin yung kalabasa. At saka yung okra. Para sabay-sabay nang maluto. <laughs> Ang sarap na mga ating. Tinikman ko siya. Yan. Tapos, tatakpan lang natin mga ating. Para to. Tapos, ilagay na natin diretso yung ano, yung talong, ampalaya, at saka yung saluyot. Halo na natin, tatakpan lang natin saglit yan. Lagyan lang natin ng kunting ano yan, pangpaasim, kunti lang. Ayan. The best. For the best. Oh. Yummy, yummy. Luto na.